Nilinaw ng Commission on Elections na hindi nakalaan para sa umuugong na charter change ang ibinigay sa kanilang dagdag na 12 billion pesos na pondo para ngayong 2024. Sa panayam kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ipinaliwanag niya na nauna nang tinapyasan ng mahigit 17 billion pesos na pondo ang COMELEC noong budget hearing sa Kongreso. At ang 12 billion pesos na ibinigay sa ahensya ay gagamitin para sa paghahanda sa national and local elections. Giniit din ng COMELEC kung magkakaroon ng plebisito kaugnay sa People's Initiative na maamyendahan ang saligang batas. Aabutin sa 13 billion pesos ang gagastusin dahil kasama rin dapat sa boboto ang mga overseas Filipino workers o voters. Samantala, inaasahan naman sa February 12 na magsisimula ang voter registration para sa 2025 national and local elections. Magtatagal ito hanggang sa September 30, 2024.